Sa isang maliit na barangay, may isang lalaki na ang pangalan ay Marco. Sa mata ng iba, isa lamang siyang karaniwang tao. Pero sa likod ng ngiti, nakakubli ang isang pusong wasak, isang buhay na unti-unting nilalamon ng kadiliman. Aling Nena, isa pang ang bote ng Red Horse. Wala naman saysay ang buhay ko na to eh. Kung ganito lang ng ganito, ah, mas mainam lang siguro na maglasing ako gabi-gabi. Si Marco ay lumaki sa hirap. Bata pa lang, natuto na siyang kumapit sa barkada. Doon niya natutunan ang sugal, alak at bisyo. Akala niya, yun na ang magbibigay saysay sa kanyang pagkatao. Ngunit ang totoo, iyon pala ang unti-unting pumapatay sa kanya. Ay naku Marco, umuwi ka na naman lasing. Wala ka na bang paki sa pamilya mo? Puro ka na lang ba alak at barkada? Tigilan mo ko. Huwag mo akong pangaralan. Buhay ko to. Huwag mo akong pakialaman. Napuno ng galit ang puso ni Marco. Hindi niya namamalayan unti-unti nang nawawala ang kanyang pamilya. Ang kanyang asawa lumuluha gabi-gabi. Ang kanilang anak lumalaki sa takot. Ngunit para kay Marco, wala siyang pakialam. Ngunit sa katahimikan ng gabi, kapag wala na ang ingay ng barkada at hindi na siya lasing, may bumubulong sa kanyang konsensya. Ito ba ang buhay na gusto mo, Marco? Ay, bakit ba ganito ang buhay ko? Lahat na lang iniiwan ako. Wala akong silbi. Sino pa ba ang tatanggap sa akin? Roma chapter three verse twenty-three. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino man nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos.
Si Marco ay katulad nating lahat, nahulog sa kasalanan. Sa halip na buhay at pag-ibig ang kanyang tinahak ay ang daan ng pagkawasak. Hindi niya alam na may plano ang Diyos kahit sa kanyang kalungkutan. Dumating si Marco sa punto na parang wala ng pag-asa. Ngunit ang Diyos ay hindi kailanman nagkukulang. Ang tanong, makikinig ba siya sa tinig ng Diyos? O tuluyan na siyang lulubog sa kadiliman? Ito ang simula ng kwento ni Marco. Isang kwento ng pagbagsak, isang kwento ng pagkabuhay. Abangan ang susunod na episode ng Binago ng Panginoon, isang kwento ng pagbabago.